Part 2. Pagulo pa rin sila hanggang ngayon.
Lagot ka pag in-upload mo yan sa YouTube, tapos ano, nagka-issue ka, ano tayo? Kick out na kayo.
Kitang-kita yung mga pagguya niyo.
Thailand? Namatay na si Maria, namatay. Diba pwede lang girl na pumasok?
Ano gago ha? Hindi may mga post dyan.
Ayun, baka mamaya.
Ay, sir, ang dugyot ko na.
Baka tayo, maglinis tayo ng loob.
Look.
Ayun ako, yung mga sobra. Queen.
Basta ako, di ako kumain dyan.
Yung mga sobra, yung sobra na sa gilid, pinapalinis.
Chocolate. This is what you call the chocolate.
Oo nga eh.
Pwede na ba ako eh?
Basta ako, di ako kumakain dyan. Wala pa ako.
Kalat-kalat lang, oh.
It's so kalat.
It's so messy.
Grabe.
Ano,
Hindi na alam ko sa buhay. Ay, may nabundol sa unahan na ako.
Baga sa ATBMS?
<laughs>
Kuwang-kuwa yung pagka.
Ay, ito ako sa mo.
Walang panulak na malaw mo.
Ayoko na. Dali. Hindi na ako makakabalo.
Pag ganyan yung lasa, hindi ka kulay.
Oh, featured niyo kamay.
Ano ko, Jay?
Dali
Ano ko dyan?
Black Eye.
Isang oras yung lasa, di ba?
Magkano ba ito?
Magkano na yung aambag ko?
Magkano ba ito?
Ay, wala ko.
Wag!
Tato.
700 lang eh.
Eh, tumingin mo ako.
<laughs>
Ay, anak na. Pero si...
Yakita.
Happy birthday, Queen!
Ano ba siya ako?
One month late lang.
Thanks.
Eh, nilagay niya ako ako.
Next week, carbonara naman. Sa Peggy daw eh.
Meron?
Spell tae. Spell na tatae.
Hindi sa akin.
Hindi kita basic ko yun.
Laki!
Tara,
Sakit.
Bakit
Wawa naman si Mariam.
Sino nga yung upuan? Ba't hinabol ko si Andrew?
Ha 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 ha.
saan sa pagkatao mo?
Hugas, hugas.
Tapos na kayo niyan. <laughs> Si April.
Tapos na namin babuyin. Gusto ko yung baboy.
Hey, pwede sila.
Before and after to.
Ah! Tapos na ang pagbababoy.
Yan.
Ano ba ito?
Sino pang hahabol?
Siguro ko na dito sa mga baby. Gusto.
Ha? Ang goro niyo.
Paano ko kaya dadalhin sa bahay?
Carbonara!
Tingnan niyo naman, sira-sira na siya.
Yeah. Hindi ako kumakain ha.
Humahabol pa si F.
Hindi ako kumain. Hindi ako kumain ha.
Oo nga, hindi ikaw.
Oo nga eh. Sarap eh, no? Sarap talaga eh.
Diba mga si Andrew? Oo.
Queen. Gusto na, ay! <laughs>
Oh, wag ako ah.
Tara na, uy! Mag-iisa tayo naman.